A few moments later.
Mga bossing nga, ayan. <laughs> Suot tayo ng sombrero, try natin kung bagay ba sa atin yan. Papatamztv, it's back na naman. Magandang hapon tayo mga bossing. Ay mga bossing, dito sa may Clayton ha, second floor dito sa may Monumento. LRT station na ito mga bossing, naka 40% discount off. Ang daming solid shoes ngayon dito mga bossing yan. Yan, nabili ko lang din sombrero 300 pesos. Solid pa siya eh. Ayan bossing, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papatamztv. And then kung kahiligan mo yung ukay-ukay shoes mga bossing, subscribe mo ko, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. 40% discount off dito sa may Clayton second floor mga bossing ha. Umpisa na natin para may flex natin kagad yung mga sapatos. Pala pang babae mga bossing, mga naka 50% discount. Yung sa lalaki is 40% discount off, you know. Katulad ito mga Alexander McQueen ito. Small size na ito mga bossing pang babae. Yan oh, 50% discount off, 200, 500 na siya, oh, 580 and then 50% discount off. Pwede pa ito pamorma sa mga hindi maselan. Ultra Boost pang babae, small size yan, 680 siya. Yan, so pa dito pang araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Mga pang babae, naka 50% discount off size. Ito size 7 siya. Yan, 780. Ito pang babae, meron dito pang babae dito, small size lang din siya. Ang bigat. Yan, 880 siya. Ito pang babae. Yan oh. 680 siya. Mga pang babae ito, mga small size na ito mga boss ah. Ito may itong Reebok shoes dito pang babae, small size. 680 lang din siya. Ito pang babae. Magkano siya? Ano, 880. Baka naghanap kayo ng mga sapatos mga babae. Mga bossing, baka naghanap kayo gitong mga sapatos mga pangbabae, mga madam. Yan, mga pangbabae natin mga madam, mga 245 lang dito mga madam, mga pangbabae. Ito baka naghanap kayo ng gitong mga sapatos. Ito po, small size ha. Yan, 245 siya. Ito. Small size na ito, mga 245 lang ito ha. Yan. Yan, ito pa mga ganito, 245, mga kulang na sa shine. Ito pa isa. Ayan. 245 lang ito mga bossing. Ito naman, ito mga ganitong sapatos malalaki, ayan. 245 ito siya. Ayan, mga 245 pesos ito siya. Mga small size, may takong mga pangbabae. Ayan. 245, mga mahaba ito.
Pang babae, mga flat shoes. Ito pa. Ayan. Naka 40% small size pang babae. Ayan. Ito maganda pa ito. Ano, pang babae, small size lang ito. Ayan, oh. 680 siya. Ito pang small size pang babae. Ayan. Ito, Air Max na 270, small size pang babae. Magkano ito? 560 and then 50% discount off siya. Ayan pa, mga pang babae. Ito sa praktikalan lang, no? Tsaka di maselan. Pwede rin, madami ito pwede pumorma. Yan, saan pa ba ito? Itong Nike nito, ang ganda ng colorway, oh. Kulang siya sa labahan mga boss. Pangilalim mo, may tahi na, oh. Yan, 780 and then 50% discount off. Ito naman sa mga panglalaki, 40% discount off ito sila, oh. Ayan. Mga size 8 yan, 40% discount off. Wala tayong makikita ang presyo. Medyo malabo na rin matay tayo, no? Ito pa, ito mga ganitong sapatos, oh. Mga leather shoes, alam ko may naghanap tayo. 1,818 then 40% discount off. Ito pang leather shoes nito. Yan, parang nasa kwan siya, yung parang nasa 118 siya, no. 40% to. Sulit nito na to. Merrell. Merrell mga bossing. Yan, Merrell to. Ano, 2,200, 40% discount off siya. Sulit to mga size 10. Eh, 11 siya, big size. Ito naman, pakasulit. Ano nito sapatos to? Timberland. Yan, 1,000. Ito. Parang 1.8 siya and then 40% discount off siya. Mga gitong sapatos, ayan. Ito pa. Ito, 2,200 oh, mga size ito, pakasulit, oh, may kabigatan. Ito, kulang siya sa mga sign, shine, sorry. 1,600 siya. And then 40% discount off. Ito pa, mga pang school. And 1 to 40% discount off. Small size. Ito siya. Ganito mga naghamit itong sapatos, 1.3, 40% discount off. Ito pa. Mga talagang malagapak pag naglalakad, 1.3 din siya, mga size 11, no, pahaba. Shine shine lang yan, kulang siya shine shine niya, wala naman siyang tuklap, wala rin siya mga punit. Ayan pa, ito pa, safety shoes. Yan, wala tayong nakita ang presyo pero naka 40%, baka kung 1.8 lang siya, 1.2, 40% discount off siya dyan. Ito mga banda bossing, mga naka 40% discount off. Itong ASICS na ito. Small size to yan, may daging na rin yung ilalim niya. 1.8 siya and then 40% discount off. Size 8 siya, sulpa dyan dyan, patuklap, punit, yung mga konting sole separation. Sulit nito, oh. Yan, oh. Size, ito, size 8, size 9, sorry. Magkano ito? 4,200. And then naka 40% discount off itong Westbrook na ito. Size 8, yun, oh. Air Force 1 siya dito. Na size, ano size ito?
Yan, 9.5 sa Air Force 1. Pangilalim mo. Yan, 2,800 siya. And then 40% discount off. Sulit mo naman siya ng alamin price siya, no? 2.8 and then 40% discount off. Magkano na lang kaya 40 nito? Baka nasa 1.4. 1.6. Ayan. Small size. Ang ganda ng color ng Sacai, oh. Small size ito mga babae, bossing. Baka sa mga small size dyan. Tansyahin ko lang mga size to 7 lang siya. Na pang ilalim mo. 3.8 and then 40% discount off. Ito pa. All Star. Small size. Pang babae, size 4 siya, 1,000. And then, ito mga ganito. Ayan, 780. Basta nakasil yan. Ito pa isa, small size. Ito rin, small size siya. Wala tayong makita ang presyo. Ito, ano to? Stephen Curry, ano, Under Armour. Ganda na, baka sulit ito. Yan, 2,200. And then 40% discount off. May dragging na rin siya. Pero tuklap, punit, wala pa. May mga konti sole separation. Yan. 8, size 7 dito, Euro 41. Sulpad niya, andyan pa siya. 40% discount off siya dyan. May itong ano, Adidas 37, 350. Yan, size 11 Zebra, pangilalim yan. 2,200 and then 40% discount off. May dragging na rin siya konti ah. Sulpa niya andyan po. Tuklap punit wala pa. Ito bossing, baka nagapin itong sapatos, small size lang ito. So, 1,300 siya and then 40% discount off. Ayan. Ito napakasulit nito oh. Ito, Vans. Vans of the wall oh. Ganda ng colorway oh. Sulit nito oh. 8.5 siya dito. Sulpad niya andyan pa. Tuklap punit wala pa ng pangilalim. Wala rin ganong dragging. 2,000 and then 40% discount off. Meron dito small size lang pang babae. Yan oh. Sulit po nito. Yan. Size 6.5 lang siya. Oh, malinis. Ready to use lang siya. Sulpad niya andyan pa. Wala pang tuklap. Wala rin pang punit. Pangilalim. Wala rin ganong dragging. Ito ko nabili yung mga sombrero. Yung mga sombrero dito. Ha. Ayan oh. Ayan oh. Ganda na sombrero ito. Ito pang Y3. Sinabili ko siya may mga 3.8. Ito 380. 350. Ayan. Ang ganda ng Y3. Oh. May London dito. Ayan, London. Ayan. Sulit na London. Di ba? Ang ganda nito. Ayan, mga 3.8 lang dito siya. Mga 380 ito mga bossing yung mga ganito. Kasi dito ko nabili yung sombrero ko, 380. Night jogger, small size lang siya. Pang babae lang din, sulpa niyan dyan pa. Marumi lang. Pero pang ilalim wala ganun dragging. 880, 40% discount. Isa pa dito, ano ito, Air Max yun. 780, small size, size 6 lang din pang babae. Ang malampasan tong CDG ito na size 8. Andiyan pa yung original sulpad niya. Oh, yan ah. So, ito mga naghanap ng ganito. Oh. Magkano ito? 3,000? Yan, parang 3,800 siya oh. And then, naka 40% discount off siya. Yan oh. CDG, baka may naghanap dyan oh. Yan oh.
Pansin akong Kobe dito. Napakasimpleng Kobe lang. Ayan oh. Mga dikitan nga lang siya, dikitan. Oh. Sulpa niyan dyan pa. Ayan. Tanggalan sa tanggalin tiketa niya pangilalim. Magkano 2,800. Tansyahin ko mga bossing, mga size 8 lang tong Kobe nito. Ayun oh, simpleng logo lang. Diba? 1996, 1986 ba ito? Ayan, sulpa niyan dyan pa. May mga dikit siya, may mga dikit. And then pang ilalim, ayan, may konting dragging, may mga dragging na siya. 3,000 at 2,800 and then 40% discount off. Yung bossing, ito small size dito na Nike oh. Naka 40% discount off siya. Size ito is size 8. Ayan pang ilalim. Yan, may dragging na rin konti siya, no. Yan, check natin yung presyo. Yan, yung presyo napakaliit eh, oh. Parang nasa 1.8 siya and then 40% discount off. Isa pa di yan. Check natin yung partner niya pala. Ayan. Ito yung partner niya. So, yung size 8 lang ito. Ayan, sa liner niya. May 14 sa liner niya. Di kita sa separation, wala pa naman. Pero may dragging siya. 1.8 ito and then size 8 ito. Naka 40% discount off yan. Size 8 na naka 40% discount off. Meron tayo dito ang Adidas na big size. James Harden, size 11. Ayan, pang ilalim. May pudpud rin pang ilalim. 2.6 oh. Yan. And then 40% discount off. Check natin yung partner niya. Check natin yung partner niya. May sulpad pa naman to siya. Yan, may sulpad pa naman siya. Ayan, sulpad pa naman siya mga bossing. Pero dikitan, meron pa rin oh, pangilalim. May kunting pudpud na rin siya mga bossing. Naka 40% discount off size 11. Sayon dito na small size ng Sayon. Yan, 8.5 lang sa Sayon. Sulpad niya andyan pa. Yan, pangilalim. Yan, may konting dragging. 2,000 siya. 2,000 o 2.8. Yan, then 40% discount off. Ito ang Air Max dito. Na size, yan, size 8 sa Air Max. Pakagaan. 1.8 siya dito, 40% discount off. Pangilalim, wala rin ganong dragging mga bossing. Ulitin ko bossing dito sa may Clay. Clayton tayo mga bossing ha. Dito sa may Clayton, second floor, dito sa may LR, Monumento LRT Station. Size 11, at 10 and a half siya. Iba na yung sulpad niya mga boss. Oh. Iba na yung sulpad niya. 10 and a half, kulang na siya sa laba, pero tuklap, punit, wala pa ng pangilalim. Mababaw lang dragging yan. 2,000 and then 40% discount. Ito, ang ganda ng colorway nito, Air Max nito. Size naman ito, size 9. Ayan. Di kita sa separation, wala pa pangilalim. May mga dragging na rin siya, pero mababaw lang din siya. 2.5. And then 40% discount pa. Meron itong laki ng Kyrie, oh. Size 10.5, may kabigatan yung Kyrie. Sulpad niyan dyan pa sa liner, wala pang punit. Yan, may sole separation na rin siya. Pangilalim, yan, may konting dragging yan. 2,000, 2,000, 2,200. And then 40% discount off.
Meron pa ditong parang pa siya, Presto na high cut na Nike. Size 10 siya. Sulpad niya, andyan pa, dikitang suluyan, may tuklap na rin siya. Oh. Yan pang ilalim, oh. Yan, to drag drag minimal siya, parang nasa 1.8. Parang nasa 1.8 siya mga bossing. Ah. Yan, pa double check na lang mga bossing kung sakaling may matripan kayo sa mga sapatos dito na binablog namin. Ah. Ito, meron tong size 9.5 na Nike. Ayan, sulpad niyan dyan pa. Di kita sole separation, wala pa naman pang ilalim. To drag heel drag, minimal na siya, 1,880. Mga naka 40% discount off yan. Ayan, sa pang big size dito na Nike. Size 10.5, sulpad niyan dyan pa. Ayan, tuklap punit wala pa. Di kita wala pa, ilan. Pangilalim may konting dragging siya. Baka nasa 180 ito mga bossing, 180 and then 40% discount off. Wala tayong makitang presyo eh. Ito Ultra Boost, ang ganda ng color eh. Size 11 and a half sa Ultra Boost. Solpad niyan dyan pa. Tuklap punit wala pa. Pangilalim. Yan, to drag heel drive minimal na siya mga bossing. Wala tayong makitang presyo dito. Parang nasa 1.6 siya. 1,680 and then 40% discount off. Isa pa ditong ano ito? New Balance. Simple New Balance no? 1,300 do. 1,380 ba ito? 1,300 lang siya. Then 40% discount off. Di kita sole separation, wala pa naman. Pa-double check na lang mga bossing, ulitin ko kung sakaling gusto nyo mapunta dito. Ayan, size 9. Dito sa ito. Nike na ito. Ganda ito. Yung 1,600 siya. Sulpad niya andyan pa. Di kita sole separation, wala pa. Ayan, may tuklap na rin siya mga bossing. May tuklap na rin siya. And then 6, 1,6, 40% discount. Pwede itong parang sambang style nyo. Napakagaan. Yung size 8 dito. Ayan, may mga sole separation siya. Sole pa niyan dyan pa, pangilalim. Yan, parang 1.2 lang ito mga bossing. Napakagaan niya. Dito may Prosper dito na Adidas. Eh, correct nyo ako bossing pag mali. Ayan, oh, sulit din ito na Adidas ng mga ganito. Ayan, mga size 7 na ito mga bossing. Ah, sorry, size 8 siya. Size 8 sa US, sa UK 6.5 siya. Ayan. Pakasulit to. Pangilalim wala ganun dragging. 1,800 and then 40% discount off. Ito, may mga kwento, baka lock. Sulit ng sapatos ito, ang laki. B brown. Kaya ito, parang 1.8. Parang 1,680, 1.8. And then sa sito size 10, sulpad niya andyan pa. Di kita sole separation, wala pa naman. Napakasulit ito pang outdoor. 40% discount off. Ito pang Palladium. Yan, na size 11, laki oh. Pang ilalim, 1,600, wala ganun dragging. Sulpad niya andyan pa. Kaya pa double check na lang mga bossing. Sakaling may magustuhan kayo. Meron tong Vans dito, simpleng Vans lang.
Simpleng logo lang na Vans na size 9.5. Ayan, yan ang issue niya talaga oh. Para may punit sa loob. Pero sa labas, may mga konting sole separation pang ilalim. 1,300 to drag drag. Minimal lang siya at meron itong nakapatig dito na V4 Max. Ayan oh. Yung pang ilalim oh. Parang ano to. Bossing, di ko gano'ng makita yung presyo, parang 1.6 or 1.8 siya. And then naka 40% discount off siya. Andiyan pa yung original sulpad niya oh. Wala pa naman siyang dikit na sole separation pang ilalim, wala rin ganun dragging. Tansyahin ko bossing, mga size 9 siya dyan ha. Ayan, marumi lang ito. All star, small size. Marumi lang ito. Mga size 6 lang ito, yun oh. Kulang na siya sa laba. Yung mga konting sole separation to, pero di ganun halata. Pangilalim. You know, 5.5 nga lang siya oh, 1,300. And then 40% discount off. Meron pa ditong leather materials na sapatos. Size 42, size 8 pamorma. Pangilalim mo, 1.2. And then 40% discount off siya. Ayan, sa mga panglalaki bossing, may mga naka 40% discount off tayo dito ha. Itong katulad ng Nike running shoes, 10.5, napakaganda pa ito. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ayan, parang 1.6 o 1.8 siya. Parang 1.8 siya something. And then 40% discount off. Ano ito? Pang araw-araw lang natin to. Ano, mga 9 siya oh. 1.8, 1.8, 1.6. Isa pa ditong Adidas na 6.5. Pang ilalim 1,300 to drag drive, minimal lang siya. Yung sulit pa nito, oh, kulang siya sa laba. Nga lang yung ilalim niya medyo madulas na rin mga bossing ah. Ang kulang dyan bossing, ang technique lang dyan, punasan nyo ng coke, basahin nyo ng coke, punas-punasan nyo lang. Itong high cut na, ito. Globe. Ano size ito siya? Laki, size 12. Ayan oh. Dikit na sa separation, wala pa. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ano. Wala tayong nakita ng presyo, baka nasa yun, napakaliit. 1.6 o 1.8. And then 40% discount off ito pa. Ano ito? Star Wars? Star Wars oh. Star Wars na siya. Ayan. Oh, pati yung sulpad niya, Star Wars. 1.3. Tansyahin ko sa siya, size 10 siya. Kaya wala pang dikita sa separation, para sa akin goods pa siya pamorma. Itong Instapump na Fury. Yung walang sira na yung kanya dito yun. Ang size naman ito is size 9. Sulpad niyan dyan pa. Yun ang issue niya, may mga konting sole separation. Pangilalim wala ganun dragging. So, 1,880 and then 40% discount off. Yan, ito pa. Ano size ito? Napakagaan pala palladium. Napakagaan, oh, 1,600. Ayan, size 6.5 siya to 7. Sulit pa siya dyan. New Balance na pang outdoor. Size 7.5. Sulpad yan, dyan pa tuklap, punit wala pa, pangilalim wala rin ganun dragging. 1,600 siya mga bossing, baka naghanap itong mga sapatos. Oh. Mga flat shoes sa mga player natin dyan. Ayan, baka naghanap kayo itong sapatos nga lang, may tuklap na siya. Ayan, pangilalim. Wala rin ganun dragging, magkano ito? Parang 1.3. Ito pang isa oh.
Ito sulit to, 1.3 siya Puma. Anong size ito? Size 9 siya dito mga bossing, baka matripan nyo lang. 1.3 and then 40% discount off. Adidas na NMD oh. Wala na siya sa laban mga boss. Ano. Wala tayong makitang tiketa kung anong size ito yun sa gilid. 18 half, size 42. May konting dikitan sa separation. Pangilalim, may konting dragging. 1.5. Tsaka sulit to na Under Armour. Size 9 siya. Ayan. May konting konti siya. Pangilalim, 1,800 to drag heel drag. Minimal lang din at may Climacool dito. Na Terex. Ito size 11. Laki oh. Adidas, sulit nito. Oh, ito, presyo niya. Parang na to, 1.5 ba ito? 1.3. And then 40% discount off siya. New Balance. Small size. 8.5. Pangilalim, may konting dragging na siya, 1,500. Itong Adidas na ito, oh. Ganda nitong Adidas na ito. Pan Stan Smith. Stan Smith ba? Stan Smith ko. Ang ganda ng color yun. Stan Smith. Size is size 9. Sole pa niyan dyan pa yun. Oh. Kulang sa laba mga boss, pero tuklap punit wala pa. Pangilalim wala rin ng dragging. 1,600. Ayan. Ayan, meron itong V4 Max dito. Size ito is size 11. Yan, kulang siya sa laba mga bossing. Ha. Sulpad niyan dyan pa, tuklap punit wala pa naman. Ito pang ilalim. Oh. 1,500 siya mga bossing. Sunod, ayun. Yung Vans lang, ganda ng colorway ng Vans. Oh. Ayan, yung colorway ng Vans. Ang size ito is size 9. Ah, size ba 9 baga? Size 9 nga siya. Ang ganda oh, ng Vans. Oh. Naka 40% discount off siya. Ayan. Magkano ito? 1.3. Then 40% discount off. Magkano na lang ito? Ayan ang issue niya. Oh. Itong sakit ng mga issue ng Vans. Ayan, oh. Yung mga nagbabakbak sa dulo. Ayan. Pero sulpad niyan, dyan pa siya. Ito pang isa pang Vans dito. Yung mga mahilig sa Vans. Size 10 siya. Ayan, sulpad niya parang maong na siya. Ngayon, ituklap niya na siya. Pangilalim. 1.3 din siya. Pangilalim wala ganun dragging. Triple white dito. Triple white. Ayan. Size 8.5 siya na triple white. Ang ganda sa itong Vans na to kasi lang may backpack dito banda. Backpack. Hindi naman makita sa loob naman yan. Pangilalim. Yan, toe drag heel drag minimal na siya, 1,300. Size ito is size 8.5. Ayan, sa mga naghanap ng triple white dyan. Tuklap punit wala pa, sulpad. Andyan pa siya. At meron ditong may nakitang, anong sapatos ito?
Yan, Real Elastic. Royal Elastic siya. Parang Air Force One style nyo. 1,300 siya. Anong size ito? Size 8 sa US, size 7 sa UK siya, yung mga bossing ko. Ah. Ulitin ko, naka 40% discount off yung mga sapatos nito mga bossing. Ayan. ASICS dito mga bossing, ASICS dito mga bossing. Small size ito. Ayan, size 8 and a half, naka 40% discount off pang ilalim. Oh. 1.3, wala rin ganun dragging. Malinis pa siya. Ready to use na lang siya. Nike Dunk, small size. Baka matripan nyo to. Size 7.5 pang ilalim. Oh. Ayan siya, 1.5 and then 40% discount off. May pang A6 dito mga bossing. Size 9 siya, size 10. Pang ilalim, 1.3. Ayan. Oh. Sulpa dyan pa pang ilalim. To drag heel drag, minimal lang siya mga boss. Bossing ko, hanggang dito lang po, no? At maraming salamat sa pagsubaybay sa pag-vlog namin tatlo. <laughs> Mga bossing, no, hanggang dito lang po at maraming salamat sa pagsubaybay sa vlog namin dito nila Eric tsaka ni, ayan, Kuya Proc TV dito sa may Clayton, second floor.
Proc TV.
40% discount off mga bossing ha. Ayan lang po at maraming salamat.